Gusto mong manatiling kalmado kahit anong gulo? May isang ancient superpower na nadiskubre mahigit 2,000 taon na ang nakakaraan at hanggang ngayon, pwede mong gamitin sa totoong buhay. Hindi ito magic, hindi rin fantasy. Isang praktikal na paraan para i-handle ang stress, galit at problema nang hindi ka nadadala ng emosyon. Kung first time mong marinig, ang Stoicism ay isang pilosopiyang ipinanganak sa sinaunang Greece at Rome. Ang mga pangalan tulad nina Marcus Aurelius, isang Roman emperor, Seneca, isang matalinong guro, at Epictetus, isang dating alipin na naging philosopher, lahat sila nag-iwan ng aral kung paano mamuhay ng matatag at may kapayapaan kahit puro bagyo ang paligid. Ano ang core idea? Simple pero powerful. Hindi mo kontrolado ang lahat, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. Hindi natin hawak ang traffic, ang panahon, o kung ano ang sasabihin ng ibang tao. Pero hawak natin kung paano tayo magre-respond, kalmado ba o magpapadala sa init ng ulo. At dito nagiging relevant ang Stoicism sa modernong mundo. Sa panahon na ang tanging sure ay uncertainty, sa trabaho, sa relasyon, o kahit sa social media, kailangan natin ng anchor, isang paniniwala na magpapastable sa atin kahit anong mangyari. Kaya sa video na ito, hihimayin natin ang 12 Stoic principles na pwede mong i-apply agad. Hindi ito lecture para lang sa isip, kundi actionable steps para sa buhay mo. Kung gusto mong matuto kung paano gawing oportunidad ang obstacles, paano mag-build ng emotional resilience, at paano manatiling kalmado kahit magulo ang mundo, tapusin mo ito. Bawat minuto may practical na lesson na pwedeng mag-transform ng mindset mo. Stay until the end. Promise, sulit bawat segundo. Principle number 1. Focus on what you can control. May mga bagay sa araw-araw na automatic sumisira ng mood natin. Traffic na parang walang katapusan. Negative comment sa post mo. Biglang ulan kahit planado na ang lakad. Natural lang mainis, pero sabi ng mga Stoic, dito ka pwedeng maging malaya. Ang sekreto, mag-focus lang sa nasa control mo. Si Epictetus ang nagsabi, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Isipin mo, traffic. Hindi mo pwedeng paandarin ang mga kotse sa unahan. Pero hawak mo kung paano gagamitin ang oras na yon. Pwede kang magmura at ma-stress, o pwede kang makinig ng podcast, audiobook, o paboritong kanta. Hindi nagbago ang sitwasyon, pero nagbago ang epekto sa'yo dahil ikaw mismo ang pumili ng reaksyon mo. Ganon din sa mga taong nangbabash. Hindi mo kontrolado kung anong sasabihin nila. Pero kontrolado mo kung papatulan mo ba o tatawanan lang. Sa bawat choice na ginagawa mo, mas pinapalakas mo ang sarili mong peace of mind.
Si Marcus Aurelius mismo ang nagpaalala, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ibig sabihin, huwag mong sayangin ang energy sa bagay na wala kang hawak. Ibigay mo ang buong lakas mo sa bagay na kaya mong baguhin. Actions mo, habits mo, at mindset mo. Practical step, kapag may problema, tanungin mo agad, "Kontrolado ko ba ito?" Kung hindi, bitawan. Kung oo, gumawa ng konkretong aksyon. Simple lang, pero life-changing. At tandaan, hindi kailangan maging perfect. Ang mahalaga ay practice, araw-araw, paulit-ulit. Doon mo mararamdaman na kahit magulo ang mundo, kaya mong manatiling kalmado. Principle number 2, embracing obstacles as opportunities. Normal sa atin na tingnan ang obstacles bilang sagabal, parang pader na humaharang sa daan. Pero ang mga Stoic, binaliktad nila ang mindset na yan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ibig sabihin, ang problema mismo ang nagiging tulay papunta sa susunod mong level. Hindi siya hadlang, kundi pagkakataon para lumakas. Isipin mo, nag-apply ka ng trabaho, tapos sunod-sunod ang rejection, madali kang panghinaan ng loob, pero pwede mo rin siyang gamiting feedback. Baka kailangan mong ayusin ang resume mo, dagdagan ang skill set, o mag-practice sa interview. Ang bawat hindi ay nagsasanay sa'yo para sa mas malaking oo. O kaya personal conflict, nakaka-drain, nakaka-stress. Pero dun mo natututunan ang pasensya, tamang pakikinig, at mas malinaw na communication. Ang init ng ulo ay nagiging chance para mag-practice ng self-control at empathy. Psychologist Carl Jung once said, "What you resist, persists." Kapag nilalabanan mo lang ang obstacles, lalo kang naiipit. Pero kapag tinanggap mo at inaral, doon mo sila natatalo. Practical step, tuwing may challenge, huwag agad tanungin, "Bakit ako?" Baguhin mo, "Ano ang matututunan ko dito?" Isulat ang sagot. Kahit simpleng lesson lang, malaking hakbang na yan. Hindi ibig sabihin na magiging madali ang buhay. Pero kapag tinrato mo ang bawat obstacle bilang teacher, lumalabas ka na mas matatag, mas matalino, at mas handa. Sa Stoicism, bawat sagabal ay stepping stone. Kaya next time na may harang sa daan mo, tandaan, baka ito ang mismong daan papunta sa growth mo. Principle number 3, living in the present moment. Maraming nagsasabi, "Live in the now." Pero ano ba talaga ibig sabihin nito? Para sa mga Stoic, simple lang. Ang buhay ay nangyayari dito at ngayon. Hindi bukas, hindi kahapon. Sabi ni Marcus Aurelius, "Do not dwell in the past, do not dream of the future.
Concentrate the mind on the present moment. Bakit? Kasi kapag sobra kang nakatingin sa nakaraan, nadadala ka ng regret. Kapag puro future naman, lalamunin ka ng anxiety. Pero kapag nasa ngayon ka, doon mo tunay na nararanasan ang buhay. Halimbawa, kumakain ka. Imbes na nagmamadali habang nag-scroll ng phone, subukan mong namnamin ang bawat kagat, lasa, amoy, texture. O habang naglalakad, pansinin ang hangin, ang mga tunog sa paligid. Simple, pero biglang lumalalim ang appreciation mo sa mga maliliit na bagay. Si Seneca mismo ang nagsabi, "True happiness is to enjoy the present without anxious dependence upon the future." Ang ibig sabihin, masaya ka hindi dahil perfect ang lahat, kundi dahil kaya mong i-appreciate ang kung anong meron ka ngayon. Practical step, kapag nahuli mong nagwa-wander ang isip mo, gawin ang 60 segundong reset. Tumigil sandali, tumingin sa paligid, at pangalanan ang tatlong bagay na nakikita mo, dalawang bagay na naririnig mo, at isang bagay na nararamdaman mo. Boom! Nasa present moment ka na. Living in the present doesn't mean kalimutan ang past o ignore ang future. Ang ibig sabihin, gamitin ang lessons ng nakaraan at planuhin ang bukas. Pero huwag hayaang nakawin nito ang joy ng ngayon. Dito lang tayo pwedeng magmahal, tumawa, at mabuhay ng totoo sa present moment. Principle number 4, building self-discipline. Kapag naririnig natin ang salitang disiplina, madalas iniisip natin boring na buhay, puro bawal, walang saya. Pero sa totoo lang, ayon sa mga Stoic, self-discipline ay tunay na kalayaan. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang ibig sabihin, hawak mo ang sarili mong isip at kilos, at dito nagsisimula ang tunay na lakas. Ang disiplina ay hindi tungkol sa pagpigil lang, kundi tungkol sa pagpili ng tama kahit mahirap. Halimbawa, may dalawang option ka. Binge sa Netflix o tapusin ang project. Yung una mas madali, pero yung pangalawa mas aligned sa goals mo. Sa tuwing pipiliin mo ang mas mahirap, pero tama, mas lumalakas ang muscle ng disiplina mo. Ganito rin sa pera, pwede mong gastusin agad o isave para sa mas malaking pangarap. Sa health, pwede kang mag-skip ng workout o pwede mong gawin kahit 20 minuto lang. Sa relationships, pwede mong sundin ang init ng ulo o pwede mong piliin ang pasensya. Si Seneca nagpaalala, "No man is free who is not master of himself." Kung ikaw ang may hawak sa sarili mong desires at impulses, ikaw ang tunay na malaya. Practical step. Huwag mong isipin na kailangan mong baguhin agad lahat. Pumili lang ng isang maliit na habit, tulad ng 2 minutong meditation o pag-off ng phone 30 minuto bago matulog. Kapag naging consistent ka, doon lumalakas ang disiplina mo unti-unti.
Self-discipline, hindi one-time na big action. Ito ay araw-araw na pagpili, small wins na bumubuo ng big results. Tandaan, hindi perfect ang habol, kundi progress. At bawat araw na disiplinado ka, mas lumalapit ka sa best version ng sarili mo. Principle number 5, developing emotional resilience. Normal lang na makaramdam ng lungkot, galit, o inis dahil tao tayo. Pero ayon sa Stoics, hindi emosyon ang problema, kundi kung paano natin sila hinahawakan. Dito pumapasok ang tinatawag na emotional resilience, ang kakayahang manatiling matatag kahit bugbog ka ng feelings. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang lakas ay hindi sa pag-suppress ng emosyon, kundi sa pag-manage nito ng may wisdom. Isipin mo, may kaaway kang sumigaw sa'yo. Reflex mo ay sumigaw din pabalik. Pero kung kaya mong huminga, mag-pause, at piliin ang tamang sagot, doon ka nagiging malakas. Hindi dahil wala kang naramdaman, kundi dahil ikaw ang boss ng reaksyon mo. Si Seneca nagsabi, "Difficulties strengthen the mind, as labor does the body." Kaya bawat pagsubok, breakup, failure, conflict, parang workout ng kaluluwa. Masakit, oo, pero kapag kinaya mo, mas matatag ka next time. Practical step. Kapag malakas ang emosyon mo, gawin ang tatlong hakbang na ito. 1. Feel. Kilalanin ang emosyon, galit ako. 2. Name. I-label ito. Ito ay frustration. 3. Reframe. Itanong, anong choice ko na aligned sa values ko? Pwede ring gumamit ng tools tulad ng journaling, talking to a trusted friend, o simpleng breathing exercise. Si Epictetus nagpaalala, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Kaya kahit hindi mo kontrolado ang wave ng feelings, hawak mo kung paano ka sasakay dito. Ang goal, hindi maging bato na walang emosyon, kundi maging surfer, kayang sumabay sa alon, at manatiling buo kahit malakas ang hampas. Principle number 6, Memento Mori, remember you will die. Medyo matindi pakinggan, memento mori, alalahanin mong mamamatay ka. Pero para sa mga Stoic, hindi ito para takutin ka, kundi para gisingin ka, para ipaalala na maikli ang buhay, kaya huwag mong sayangin. Sabi ni Marcus Aurelius, "You could live life right now. Let that determine what you do and say and think." Hindi ibig sabihin maging negative, kundi maging intentional. Kung alam mong limitado ang oras, pipiliin mo bang ubusin ito sa galit, chismis, at walang saysay na bagay? O gagamitin mo sa paggawa ng meaningful na bagay, pakikipag-ayos sa mahal mo sa buhay, at pagsunod sa passion mo? Si Seneca nagsulat ng On the Shortness of Life at malinaw ang aral niya. Hindi maiksi ang buhay kung gagamitin natin ng tama.
Pero kung araw-araw ay puro delay at distraction, bigla na lang tayong tatanda na walang nagawa. Practical step, gumawa ng maliit na daily ritual. Bago matulog, itanong, kung last day ko bukas, okay ba ang mga desisyon ko ngayon? Kung hindi, ayusin agad. O kaya tuwing umaga, piliin mong mag-message ng "I love you" sa mahal mo. Simple, pero life-changing kapag nawala ang oras. Ang awareness sa kamatayan ay hindi sumpa. Isa itong regalo. Dahil kapag alam mong limited ang oras mo, mas magiging grateful ka sa maliliit na bagay. Init ng kape, tawanan ng kaibigan, yakap ng pamilya. Memento mori ay hindi tungkol sa pagkamatay, kundi tungkol sa pagtira ng buo. Para pagdating ng huling araw, masasabi mong, "Oo, nabuhay ako ng totoo." Principle number 7, practicing gratitude. Ang dami nating hinahabol, pera, status, bagong gamit. Pero sabi ng mga Stoic, ang tunay na happiness hindi nanggagaling sa dami ng meron ka, kundi sa kakayahan mong i-appreciate ang meron ka ngayon. Sabi ni Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to enjoy, to love." Simple lang pero powerful. Gumising ka na grateful sa mismong fact na buhay ka pa. Si Seneca nagbabala, kapag puro desire at comparison ang iniisip natin, hindi tayo kailanman masisiyahan. Pero kapag marunong tayong tumingin sa kamay natin at sabihing, "Sapat na ito," doon tayo nagiging kontento. Si Epictetus naman, tinuro na kahit anong sitwasyon, may pwede kang pasalamatan. Kahit hirap, may lesson. Kahit pain, may growth. Gratitude transforms problems into opportunities. Practical step, gawin itong daily habit. Bago matulog, isulat ang tatlong bagay na thankful ka. Pwede kasing simple lang, mainit na kape, mabuting kaibigan, o aral mula sa pagkakamali. Sa paglipas ng panahon, marerewire ang isip mo para mas makita ang maganda kaysa puro kulang. Pwede mo ring i-practice ang gratitude sa relationships. Kapag nag-thank you ka kahit sa maliit na bagay, lumalakas ang connection at mas nagiging magaan ang samahan. Ang bonus, sabi ng modern psychology, ang gratitude nagbabawas ng stress, nagpapahaba ng pasensya, at nagpapaganda ng tulog. Kaya literal na mas healthy ka kapag grateful ka. Tandaan, hindi happiness ang nagdadala ng gratitude. Gratitude ang nagdadala ng happiness. Kapag natuto kang magpasalamat sa maliit, biglang lalaki ang joy na nararamdaman mo sa araw-araw. Principle number 8, focusing on personal excellence. Sa mundo ngayon, madali tayong madistract. Lagi tayong nakatingin kung ano ang meron ng iba. Pero sabi ng mga Stoic, huwag mong i-base ang value mo sa comparison.
Ang tunay na sukatan ng buhay ay kung paano ka nag-e-effort na maging best version ng sarili mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi na kailangan ng endless debate, ang kailangan ay aksyon. Si Seneca naman, tinuro na ang excellence ay hindi galing sa titles o kayamanan, kundi sa character. Kapag consistent kang namimili ng tama, dun mo na-develop ang sarili mo. At si Epictetus, lagi niyang pinaalala, responsibilidad natin na ayusin ang nasa loob natin, isip, ugali at kilos. Dahil kapag ito'y maayos, natural na susunod ang ibang bagay. Practical step, gumawa ng personal standard. Piliin ang isang value na mahalaga sa'yo, halimbawa honesty, patience o discipline, at i-apply ito today. Kahit maliit na aksyon lang. Kapag araw-araw mong inuulit, doon mo mabubuo ang excellence. Sabi nga ni Aristotle, "Excellence is never an accident. It is the result of high intention, sincere effort, and intelligent execution." Hindi siya biglaan. Step by step, choice by choice. At tandaan, excellence ay hindi perfection. Hindi mo kailangang maging flawless. Ang mahalaga, nag-i-improve ka, natututo, at tumatayo muli sa bawat pagkakamali. Kapag ginawa mong standard ang personal excellence, hindi ka na basta nadadala ng ingay ng mundo. Nakatuon ka sa sarili mong growth. At dito mo makikita ang tunay na strength at fulfillment. Principle number 9, not caring what others think. Sa panahon ng social media, madaling malunod sa likes, comments, at kung anong tingin ng ibang tao. Pero sabi ng mga Stoic, kung self-worth mo ay nakabase sa opinyon ng iba, lagi kang magiging alipin ng validation. Sabi ni Marcus Aurelius, "I have often wondered how it is that every man loves himself more than all the rest of men, but yet sets less value on his own opinion of himself than on the opinions of others." Parang ironic, di ba? Mas pinapakinggan pa natin ang boses ng iba kaysa sa sarili nating konsensya. Si Seneca nagpaalala, ang tunay na contentment ay galing sa pagiging totoo sa sarili, hindi sa paghabol ng approval. At si Epictetus naman, malinaw, kung wala sa kontrol mo ang iniisip ng iba, bakit mo uubusin ang lakas mo doon? Practical step, kapag may sinabi ang iba laban sa'yo, bago ka maapektuhan, itanong, "Helpful ba ito sa growth ko?" Kung oo, gamitin mo bilang feedback. Kung hindi, bitawan. Pwede mo ring i-ground ang sarili mo sa values mo. Halimbawa, kung value mo ay honesty, hanggat nagsasabi ka ng totoo, hindi mahalaga kung hindi lahat sumasang-ayon. Ang mahalaga, aligned ka sa standards mo. Si Aristotle mismo ang nagsabi tungkol sa golden mean, balance. Hindi ibig sabihin baliwalain lahat ng feedback, pero piliin lang yung constructive at huwag magpaalipin sa noise. Kapag natutunan mong huwag magpa-stress sa opinyon ng iba, nagiging free ka. Free para maging authentic. Free para sundan ang landas na ikaw mismo ang pumili. At doon, makakahanap ka ng totoong peace of mind.
Principle number 10, accepting change. Kung may isang bagay na siguradong constant sa buhay, ito ay pagbabago. Seasons nagbabago, tao dumarating at umaalis, at pati tayo mismo, nag-iiba araw-araw. Kaya sabi ng mga Stoic, ang tunay na kalayaan ay nasa kakayahan nating tanggapin at yakapin ang change. Marcus Aurelius wrote, "Accept whatever comes to you woven in the pattern of your destiny, for what could more aptly fit your needs?" Ang ibig sabihin, lahat ng nangyayari, parte ng mas malaking kwento. Hindi aksidente, kundi parte ng growth mo. Si Seneca nagpaalala, kung masyado kang kumakapit sa kung ano ang meron ka ngayon, tiyak madidisappoint ka dahil lahat ng bagay temporary. At si Epictetus, simple lang. Hindi mo kontrolado ang external events, pero kontrolado mo ang attitude mo sa kanila. Practical step, gumawa ng CIA list tuwing linggo. C. Control. Ano ang kaya mong baguhin? I. Influence. Saan ka makakaapekto kahit kaunti? A. Accept. Ano ang kailangan mong yakapin at bitawan? Halimbawa, may restructuring sa trabaho. Hindi mo kontrolado ang desisyon ng management, pero kontrolado mo kung paano ka mag-a-adjust at anong skills ang i-develop mo para maging ready. Psychology Today confirms, kapag nakita mo ang change bilang opportunity, bumababa ang stress at tumataas ang resilience. Ang pagbabago ay hindi kalaban. Isa itong invitation para umusad. Kaya imbes na matakot sa dulo ng chapter, isipin mo, baka simula lang ito ng mas magandang kwento. Tanggapin ang pagbabago, yakapin ang flow, at tandaan, adaptability is strength. Principle number 11, practicing compassion and empathy. Kung iisipin mo, lahat tayo may kanya-kanyang laban. May stress, may sakit, may pinagdadaanan. Kaya sabi ng mga Stoic, mahalagang ugaliin ang compassion at empathy dahil konektado ang buhay natin. Sabi ni Marcus Aurelius, "What brings no benefit to the hive, brings none to the bee." Ibig sabihin, kung walang silbi sa community, walang silbi rin sa atin. Dahil bawat isa, parte ng iisang kabuuan. Si Seneca nagpaalala, kapag tumulong ka sa iba, tinutulungan mo rin ang sarili mo. Dahil ang kindness, parang bumerang, lagi itong bumabalik. At si Epictetus, tinuro na lahat ng tao may dahilan sa mga kilos nila. Hindi para i-condone, pero para intindihin. Kapag mas nauunawaan mo ang pinanggagalingan ng iba, mas kaunti ang galit, mas marami ang peace. Practical step, subukan mo ang Golden Minute Listening. Kapag may kausap ka, maghintay ng 60 segundo bago mag-react. Makinig muna ng buo. Minsan, yun lang ang kailangan ng tao, marinig at ma-validate.
Pwede ka ring gumawa ng maliit na kindness act araw-araw, simpleng smile, thank you, o pagtulong sa kapitbahay. Hindi mo alam, baka iyon na ang highlight ng araw nila. Modern psychology supports this. Empathy strengthens relationships at nagpapababa ng stress. At higit pa roon, mas nagiging meaningful ang buhay kapag connected ka sa iba. Compassion at empathy ay hindi kahinaan. Ito ang tunay na lakas, ang kakayahang unawain at magmalasakit kahit sa gitna ng sariling problema. Sa dulo, mas masarap mabuhay sa mundong mas mabait at tayo mismo ang pwedeng magsimula noon. Principle number 12, reflecting and reviewing regularly. Sa bilis ng mundo ngayon, madalas tuloy-tuloy lang tayo, work, scroll, tulog, paulit-ulit. Pero sabi ng mga Stoic, kung hindi ka titigil para mag-reflect, baka mabuhay ka lang ng automatic, hindi intentional. Kaya mahalaga ang regular reflection at review. Si Marcus Aurelius mismo, emperor na, nagsusulat pa rin gabi-gabi sa journal niya. Sa Meditations, siya mismo ang nag-o-audit ng isip at gawa niya, parang personal mirror. Sabi niya, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Si Seneca, tinuring ang buhay na parang play. Kaya kailangan mong tanungin, ginagampanan ko ba ang role ko ng maayos? O nawawala ako sa script ng values ko? At si Epictetus naman, tinuro sa students niya, bago matulog, tanungin ang sarili, ano ang nagawa kong tama? Ano ang mali? Ano ang naiwan? Hindi para husgahan ang sarili, kundi para mag-improve. Practical step, gawin itong nightly ritual. Bago matulog, sagutin ang tatlong tanong. Ano ang proud moment ko today? Ano ang pwede kong ayusin? Ano ang next step bukas? Kung isusulat mo ito, mas powerful dahil nakikita mo ang progress mo sa paglipas ng panahon. Pwede mo ring idagdag ang gratitude. Ilista ang kahit isang bagay na thankful ka, para hindi puro mali ang nakikita mo, kundi pati ang blessings. Ang reflection ay hindi self-criticism, kundi self-awareness. Hindi para sirain ang sarili, kundi para i-align ulit sa values mo. Kapag natuto kang mag-pause at mag-review regularly, mas malinaw ang isip, mas intentional ang kilos, at mas grounded ka sa life purpose mo. Sa simpleng habit na ito, masisigurado mong hindi lang basta umaagos ang buhay, ikaw mismo ang nagmamaneho nito. Ngayon alam mo na ang 12 Stoic principles. Pero paano mo ito maisasama sa araw-araw na gawain mo? Simple lang, gawin mo ang Stoic Daily Stack. 5 minuto lang bawat araw, pero kaya nitong baguhin ang mindset mo. 1. Tatlong breaths at label. 30 segundo. Huminga ng malalim, tapos pangalanan ang iniisip o nararamdaman mo. Stress, worry, excitement. Awareness is power.
2. Present scan, 60 segundo. Tumigil at obserbahan ang paligid. Ano ang nakikita mo? Ano ang naririnig mo? Ano ang nararamdaman mo? Ito ang anchor mo sa ngayon. 3. CIA list, 60 segundo. Ihiwalay kung ano ang control, influence, at accept. Focus lang sa hawak mo. 4. Gratitude. 3. 60 seconds. Isulat o banggitin ang tatlong bagay na thankful ka kahit gaano kaliit. 5. Night audit, 90 segundo. Bago matulog, tanungin, ano ang nagawa kong tama? Ano ang pwede kong ayusin? Ano ang gagawin ko bukas? Kapag consistent mo itong ginawa, mararamdaman mo ang epekto. Mas kalmado ka, mas malinaw ang isip, at mas matatag sa harap ng problema. Tandaan, hindi ang challenges ang nagdi-define sa atin, kundi kung paano tayo magre-respond. At sa bawat araw na nagpa-practice ka ng Stoic habits, mas nagiging resilient, intentional, at free ka. Kung handa kang subukan ang Stoic Daily Stack sa loob ng 7 araw, i-comment mo, "I choose my response." Gusto kong makita kung sino ang committed na baguhin ang mindset nila. At kung gusto mo pang lumalim, i-check mo ang playlist na nasa screen, puno ng Stoic wisdom para mas lalo kang maging kalmado, malinaw, at matatag. Huwag mong hintayin ang perfect time. Start small, start today. Dahil ang Stoicism ay hindi lang philosophy. Isa itong lifestyle na magdadala ng tunay na peace at purpose.